Update lang guys, andito ako sa Nanpong. At ako'y may kikitain. Ang usapan namin ay alas 11. Hindi ko alam bakit ako iniwan ng aking kapitbahay. Siguraduhin lang niya na maganda ang kanyang rason. At talagang sasabunutan ko siya. Charot. Hindi. Joke lang. Iwan niya ako, hindi ko alam ang dahilan. At hahanapin ko siya ngayon dito. So, update ko kayo mamaya kung nasaan siya. Oh, ayan, oh, iniwanan niya ako. Usapan namin alas 11.
Sorry naman, guys.
Pagkatapos, hindi niya ako inintay. Sasabihin niya sa akin, "Ate, iniwan na kita."
Sorry, guys.
Ay, ganon. <laughs> Di wow. Saan tayo pupunta?
Kain.
Oh, kakain daw. Babawi. Papakainin niya ako.
Maya na tayo magtingin-tingin sa tayo. Wala tayong
Ay, tamo, saan ko nilagay yung binili ko? Dalawa pa naman yun.
Ano yun?
Secret.
No, may pa-secret din siya.
<laughs> Yung dadalhin. Hoy!
Sige, naglalay.
<laughs> Kapitbahay natin sa ano?
Sa Bilya?
Sa Rain. Ay, saan ba?
Ah, sorry.
Leido. Ay, Ilocana. Tatlo alaga niya.
Dito tayo.
Palagi yun iyak-iyak. Tapos hanggang ngayon naman ay.
Ayan.
Ay, wait lang. Hello guys. Welcome sa Room Garden Cafe. Tama ba yung pronunciation ko? Ako daw ay i-date at dito daw kami kakain.
Alam.
Breakfast naman are. Oh, breakfast pa.
Ano ba?
Indo ba dito?
Hindi.
Ah.
<laughs> Doon kasi, Indo kasi doon sa baba.
Happy.
Wala naman yan dito.
Kita. Ay, kita. Susunod tayo kasi siya ang magpapakain sa atin.
Halika na.
Ang lamig naman din eh.
Hindi ko alam. Unang pasok ko dito.
Eh, ako na may kakain laang. Bay, baga ako'y magrereklamo pa. Yeah.
Asan yung menu nila?
Mamaya maghintay.
Thank you.
Yung payong ko ay basa. Aba, pumili ka na. Ikaw ang mamimili. Ako taga-kain lang. Buksan mo nga, mamaya ka mag-order. Hindi ko mabuksan, iisa yung kamay ko.
Ayan tayo, hindi tayo magkain. Ito na guys.
Kaik-ikan. O, diba?
Ayan tayo dyan. J3. Sorry for the inconvenience. This one. B. This one. This one. Thank you.
Oh.
Kasi wala tayong scanner. No have scanner.
Update lang guys. Ito pala yung, kaya pala niya ako iniwan. Ito pala yun. Kasi meron siyang pabonggang regalo. Sabi ko naman eh, pag hindi maganda yung rason, talaga aawayin ko to eh. So, maganda naman pala, eh di okay na, hindi na ako galit.
Away. Nang-aaway.
Charot lang.
Grabe siya mang-away.
Thank you po sa regalo. Wala bang plato?
Ay.
Yes. Bonggang-bonggang lunch namin. Thank you. Thank you for the food.
Day off din ni Michelle. Nagtatanong sa akong day off ko.
Tapos na kaming kumain. Ang aming...
Saka may magagala-gala.
Tapos na kami. Kami naman ay lalarga na. Ang aming...
Baka may maiwan ka pa, te. Thank you. Ay, yung payong ko.
Kala ko naman ay ano mo na yan, donation mo na dyan.
Ah, doon. May pa-donation. Wala ka dyan.
Saan ba?
Jay. Talagang bungis-ngis.
Oh, nandito na. May bed na tayo.